Ang almoranas ay tinatawag ding hemorrhoids. Ito ay nangyayari kapag namamaga ang mga ugat sa puwet. Dahil dito, mahirap dumumi ang isang tao kaya napipilitang umiri ng matindi. Maaaring maging mahapde o masakit sa pakiramdam habang dumudumi. Kapag napabayaan mo ang ganitong pakiramdam, pwedeng magdulot ng pagbara ng mga namamagang puwet. So kailangan umaksyon na kaagad para maagapan ang kahit anong sakit. Hindi naman ito nakakahawa pero kailangan agapan agad para hindi lumala ang almoranas at hindi humantong sa pagpapaopera. Ang almoranas ay may dalawang uri. Ang unang uri ng almoranas ay tinatawag na external, yung nasa labas at halata na. Ang pangalawa ay internal, yung almoranas na hindi kita saan mang bahagi ng puwet. Simpleng sakit lang naman to, pero kailangan agapan agad para hindi na lumala ang almoranas. Number 1, maligo sa maligamgam na tubig. Nakakabuti at nakakatulong ito sa ating katawan, lalo na sa ating almoranas. Number 2, massage o hilot sa katawan. Maraming benepisyo ang hilot o massage sa katawan. Nakakatanggal ng stress at nakakatanggal din ng pamamaga sa katawan. Number 3, umupo sa isang planggana o tabo na may katamtamang init ng tubig. Maglagay ng bawang na tinadtad at lagyan ng mainit na tubig. Haluan ito ng malamig na tubig hanggang bumaba ng kaunti ang temperatura nito. Maupo sa ibabaw ng planggana, kailangan dapat naka-expose ang iyong puwet sa mismong bunganga ng palanggana sa loob ng 5 minuto. Gawin ito hanggang 3 beses sa isang araw o 2 beses sa isang araw. Number 4, lugaw. Maglugaw ka muna kung ramdam mo ang pamamaga ng almoranas mo. Mas mabuti itong kainin kaysa sa mga heavy foods tulad ng mga karne at iba pang pagkain na mahirap tunawin ng iyong tiyan para lang maging malambot ang poops at hindi lumala ang pamamaga ng almoranas. Number 5, birch tree milk. Mura at napaka-effective na pampalambot ng poops ito. Ugaliin uminom tuwing umaga at gabi. Makakatulong ito para maiwasan ang pamamaga ng almoranas. Number 6, uminom ng maraming tubig. Napapanatili nitong malambot at madaling ilabas ang dumi.
Number 7. Kumain ng mga pagkain mayaman sa fiber. Makakatulong ito para hindi na bumalik ang almoranas. Number 8. Petroleum jelly. Ilagay sa loob ng puwet kapag alam mong nagtatawag o magdideposit ka na sa banyo. Makakatulong ito para hindi ka mahirapan dumumi. Number 9. Mefenamic. Uminom ka ng Mefenamic kapag sumasakit o hindi mo na kaya ang sakit na nararamdaman dahil sa almoranas. Pwede kang mag-take ng Mefenamic 3 times a day at huwag ka nang lalagpas. Number 10. Vitamins B-complex. Ginagamit para sa paggamot, pagkontrol, pag-iwas at pagpapabuti ng mga sakit tulad ng manas, kulang sa folic acid at marami pang iba. Kakabuti din sa mga ugat at bituka. Mag-take ng isang beses sa isang araw. Number 11. Apple cider vinegar. Pinakamabisang panghugas ng almoranas. Nakakatulong alisin ang amoy ng almoranas at pangangati. Gumamit lang ng maligamgam na tubig at lagyan ng 2 takal ng takip ng bote ng apple cider ang isang tabong tubig na panghugas sa almoranas. Number 12. Safeguard Soap. Mint flavor. Kung hindi mo afford ang vinegar o apple cider vinegar, pwede rin itong sabon na Safeguard. Maganda siya at nakakatulong magpakalma ng almoranas. Number 13. Cream Ointment. Dictamni Herbal. Pinakamabisang cream na nagamit ko sa aking almoranas. Ipahid lang sa puwet na may almoranas tuwing umaga at gabi kapag matutulog ka na. At huwag kalimutan linisin ang puwet bago mo ilagay ang cream ointment.